Hello mga ka-super kasari! Happy New Year! Welcome 2024! Mabuhay! At for today's video, mayroon na ba kayong mga pampaswerte dyan sa tindahan nyo, sa bahay nyo? Dahil ako, gumawa na ako ng pampaswerte dito sa aking tindahan pagpasok ng bagong taon. Swerte, swerte, swerte! Pasok ang mga swerte! I-share ko sa inyo to, no? Ginawa ko na to, ilang years ko na to ginagawa every pagpasok ng taon, bagong taon, gumagawa ko nito. Nalagay ko dito. Ito yung aking nilalagay dito sa aking tindahan. Tapos, bukas naman, gagawa naman ako yung para sa loob. Gagawa ko ng prosperity bowl. So, ito, para magka-idea din kayo, no? Kasi, nakita nyo naman. Hindi ko na kailangan magsalita dyan. Nakikita nyo naman, di ba? <laughs> Nakakaloka yan, di ba? Nakikita nyo naman, yung swerte talaga ng RoseJam Minimart. So, syempre, itong mga to ay tanging gabay lang. Nasa atin pa rin yan, sa ating pagsusumikap, pagsisipag, pagtsatsaga, kaya tayo ay umuunlad. Pero, wag maniwala tayo na siswertehin tayo every pasok ng taon. Basta sasamahan lang natin ng sipag at tiyaga. At syempre, panalangin. Lagi tayong magdadasal sa taas. Ayan. So, ito yung aking ginawa. Meron tayo ditong Golden Lucky Pot. Nabili ko to last year lang. No? Tapos, merong ginawa ko dito, meron tayong isang pot na may asin. Kasi alam natin, di ba, yung asin, pangtanggal malas, alis malas, di ba? Siyempre, mayroon din. Kung may asin, mayroon naman laurel. Kasi ang laurel, ang sabi nila, pampaswerte. Para pasok swerte, pampaakit ng swerte, di ba? Ayan. So, dito naman, sa isang pot, mayroon tayong bigas. Lagyan ko to ng bigas sa ilalim. May bigas, yan, bigas. Yan. May bigas. Nasa 3/4 yung bigas. Kasi syempre, yan yung buhay natin, yung bigas. Bigas is life. Bugas is life. Tapos nilagyan ko lang ng sa gitna ng pongkan. Alam naman natin, di ba, yung bilog. Swerte talaga sa negosyo yung bilog. Tapos pinalibutan ko siya ng 12 golden coin. At syempre, nilagyan ko rin siya ng mga bilog na gold. Gold bilog-bilog. 7 naman yon. Para ang golden coin ko ay 12 kasi nga 12 tayo sa isang taon. 12 months in a year. Tapos 7 naman yung bilog dahil nga 7 days in a week tayo. So itong ginawa ko to ay base lang sa akin, no? So, nakadepende din yan sa inyo kung paano kayo gumawa ng paswerte dyan sa tindahan nyo. So ito ay base sa akin. Okay? O, bibigyan ko lang kayo ng guide, ng ideas, ganon, pampaswerte, di ba? Kasi nakikita nyo naman. Hindi ko na kailangan magsalita dyan. <laughs> Nakikita nyo naman, di ba? Nakakaloka yun. Tapos meron pa tayong isang pot dito. Ang lagay nito ay, naglagay ako dito ng 20 na tigbe 20. 20 na tigbe 20. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Sorry, 12 pala, 12 pieces na tigbe 20 kasi nga 12 months in a year tayo. Lahat 20 kasi nga 20. Tapos meron tayong 12 din na bulak. Kasi ang bulak, para ma-absorb, kumapit, di ba? Absorbent ang bulak, di ba? Sipsipin ang swerte. Kaya naglagay ako ng 2, 4, 6, 8, 10, 12. So ito yung mga to, yung iba dito ay nireuse ko lang. Last year ginagamit ko yan. Tapos after nung New Year, tinatabi ko na. Tapos ngayon naman ginagamit. Ito naman, mayroon akong 12 pieces na tig 20. Dito naman sa baba, mayroon akong tiga-apat para 2024, di ba? 4 sa dulo. Tiga-apat na 2, 3, 4 na tig sa 10. Lahat ng mga coins na re-receive natin dito sa tindahan, meron din ako dito. Apat na tigpipiso at saka apat na tiglilima. Lagay ko lang dito. Tapos dito naman sa itong ampaw na ito, lahat naman na nare-receive natin ng mga bills. Ito mula sa malaki, meron tayong malaki, 1,000, 500, 100, 50, 20. Diba? Kasi nga, para lahat meron tayong matanggap dito sa ating tindahan sa buong taong 2024. Pero inuulit ko, itong mga pampaswerte na ito ay sasamahan din natin ng sipag, tiyaga at panalangin. Ayan. Tapos lalagay ko yan dito sa aking counter area para pagpasok ng bagong taon, 2024, pasok mga swerte! Para swertehin tayo sa ating hanap buhay, sa buhay. Nakikita niyo naman. Ayan. <laughs> So, ayan, gawa na rin kayo ng mga pampaswerte dyan sa tindahan nyo. So, bukas gagawa naman ako ng prosperity bowl. Meron na rin ako doon sa loob mga 12 lucky fruits. Yan, di ba? Happy New Year sa inyong lahat mga kasuper, kasari. Naway maging masagana ang ating bagong taon. At maging umunlad yung ating kabuhayan showcase. Yan lang. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Night love lang.